Mga paps, itong motor na to ay may problema sa pulser. So kita nyo yung kuryente niya, putol-putol yan, hindi stable. Pati yung under niya ay putol-putol din. Okay lang ang carb nito, na-check na. Tapos yung CDI at saka ignition coil. So itong pulser ang may problema. So sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-test ng pulser. So welcome back to EDF channel mga paps. Ito po yung pulser na i-check natin. Okay. So tinanggal ko na. So ngayon mga paps, para masubukan natin kung gagana pa ba talaga ito. So ito po yung bulb, no? Bulb po ito ng lighter. Okay. Tinanggal ko. Tapos i-connect natin to dito sa kanyang silbi ground. Okay. So lagyan natin to ng wire. Kahit saan ito, pwede ito sa kabila or dito, pwede lang. Okay. So ito po yung wire, ilagay natin, kabit natin dito para matest natin. Sigurado ko mga paps na wala pang ibang nakaalam dito kung ano ba talaga ang trabaho ng pulser. Okay. So yun, nadugtong na natin. Okay. At ito po yung bulb. So dito natin yan ikabit. So pwede lang to magkabaliktad mga paps, walang problema. Iilaw pa rin to kahit magkabaliktad. Yan. So ito yung kabila. Dito. Ikabit natin ng maayos para hindi siya malog. Yan, higpit na. Okay. So higpit na siya mga paps. So ganitong itsura niya. Yan. So ang susunod natin gawin ay kumuha tayo ng bakal. O, kahit ano mga paps. So idikit nyo lang siya pag ganun. Yan, iilaw yan mga paps. Okay. So maniwala kayo sa hindi, talagang iilaw talaga yan. Okay. Ganyan ang trabaho ng pulser. So yun, minsan ay hindi siya umilaw, minsan iilaw. So ibig sabihin, may problema na itong pulser na to.
No? Kung wala tong problema mga paps, kahit idikit nyo lang ng konti, iilaw na yan. So idikit-dikit mo lang yung bakal mga paps, iilaw yan. Walang palya. Ito palyado to. Minsan iilaw, minsan hindi. Yan. Kita nyo. So dapat hindi ganun. Dapat iilaw yan kapag idikit yung bakal. Yan ang trabaho ng pulser. Nakita nyo yung flywheel na may maliit na guhit dyan. Para yan sa pulser. Yan. So yan mga paps. Walang battery. Ilaw talaga yan. Yan. So minsan wala siya. Okay. Okay. So ito po yung video ko kanina na hindi ko pa natanggal yung pulser, no? I-review ko lang mga paps. So ayan. Okay, so maraming salamat po sa panonood mga paps. Sana may konti kayong nalaman dito sa video na ito. Okay? So huwag niyo lang kalimutang i-subscribe itong channel ko. Salamat!